Guys, finally nakalikas namin. We're here at the Marders family house. Uh,
thirty years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye.
kain na sila. We're going to eat na.
New Dove Ceramide.
<laughs>
Video pa eh.
Change muna ako.
Pinapunta tayo sa
The only one with advanced zinc action. Tulong laban sa virus para di na
Linis agad! Malaman ng kahit sino.
Ha?
Ngayon pa lang mahirap na kasi.
Coco! Chuchu! Coco! Hi, Coco! Coco Marie! How are you? Come on! Come on! Come on! Come on! Kawawa naman ang mga mingming namin sa Chuchu na iwan si Puchoy.
Paano yung mga takas? Eh, pinasok ka tayo sa Bartolina. Mas lalo ka tayo maiipit dito eh.
Dapat hindi tayo naniwala kay mga Santos. Baka dinala tayo dito.
Tutulog na sila, Mochi. Lalaro kaya ni Coco?
Ito ang Totomax Prime Time five.
Hoy. Doon, doon ka, doon ka. Get! Doon. Doon. Ayan, mga nakikitulog. <laughs> Bye. Mga nakikitulog. Naka-aircon. <laughs> Kasama pa kayo. Kapal ang mukha mo. Sabi ni Coco, pamilya niya to eh. Ayun no, si Negro. Tulog na tayo, Coco. Na kami ni Coco, mahal. Tabi na tayo. Galit na galit siya sa'yo, Coco. Galit siya sa'yo, Coco. Galit. We're here sa production ng Marders kasi walang space. Coco.
Guys, good morning.
Pwede magtanong? Dito ba pa?
Yes po. Gising lang namin. Super bait talaga ng Marders fam. Pinag-aalmusal na kami. Tignan yung kalsada.
Ito yung ano, dalawang klase ito eh. Longgadog yan ay yung matamis itong isa.
Hotdog. Vlog na ako.
Pa may ayuda ngayon doon banda sa inyo.
Good morning, guys. <laughs> Magawa.
Tandaan ko, kung negative ka, iniisip ko. Ano ka, ma, ma, ano, ma, magaling mga gumawa ng aso. Oo nga, matalino yan.
Eh, iniisip ko, saan siya tatalon kahit magaling siya lumangoy. Hindi siya makakatalon sa lamesa pag bumagsak siya.
Sasama na lang. Sasama na lang siya sa baha. Hindi siya na lang siya doon. Hindi naman yung
Ano, binaha.
Lambing naman ang chuchu. Ang lambing naman. Malambing pa kay Coco. <laughs> Ha? Mamaya pa. Ang lambing naman ng chuchu.
Yung ano, sinanda sa kanila?
Tignan mo, malambing oh.
Malambing yan si Summer ba?
Si Summer.
Oo, si Summer yun.
Summer. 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 Ang sweet-sweet naman ni Summer.
Ha?
Sino?
Hazel, pamangkin ni, yung pamangkin mo.
Hindi nakakamo. First time. Na sa loob.
Gas muna si Moji.
Kanina, ang ganda na pa sa bungad. Lumuhupa na rin. Madali kami na kanina eh.
Ay, wala na pala dito sa atin eh.
Ay, iyo.
Bato. Wala nang baha. Linisan time. Update to our house. Oh, Pucho, you're safe. Congratulations. I'm so proud of my Puchoy. Very good talaga yun si Puchoy eh. Hello, Dark. Hello, Negra. Hello, Ulo. Tara, baba kayo. Wala nang baha. Wala na baha. Oo. I love you. Hello, baby. Hello, baby. Very good ah. Galing-galing naman ni Puchoy ko na yan. Come on, Puchoy. Oh, baby na. Puchoy na very good. Negra na very good. Negra na very good. Negra na very good. <laughs> Ulo na very good. Very good. House update. It's so baho. It's so amoy kanal. Coco mahal! Oh, nabalik na. Namap na tong kwarto ni nanay.
Our C R na binagyo. Mga damit ko. Our room. Basa pa ako sa sahig.
Sa isa ito, kuya.
Hmm, okay.
Umihi na siya. Iyan, umihi na si Coco.
U T I na ata yan. Bawal sa'yo hotdog. Dong.
Mamaya, kakain kayo mamaya-maya.
May katas ng konti. Yung man katas lang.
Ang kamay ko lang. Anong kakainin? Kakainin ko pa ito eh. <laughs> Hala, tingnan mo.
Coco?
Nakating, nakatanghod, oh. Ito naman.
<laughs> Kanin.
Para ka naman inapinyan ko. Kung magdamag ka bang hindi nakakain? Hala!
Yan talaga yun.
Hindi na, hindi na papabayad. Best twenty lang eh. Grabe naman. Ano ilalabas ko, te?
Hindi siya.
Sira na. Kawawa naman.
Tapos mga basa na ito, ilabas mo ito.
Ito pala sa kanto namin. Shucks. So dulas. Freezer. Hmm, di pala binaha dito. Wala namang leak. Dito dapat kami higa kagabi. Saka dito nabahaan to eh. Ew. Lobat. Ay, gumagana na. And chen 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 chen.
May kumain pusa dito, oh.
That's our paligid.
Cooking time. Smile! I have a long vlog. Hey guys, I'm super haggard and sweat. Napapak lang ako ng Goya chocolate. Sinimot ko na saka yema. Hmm, get it. Luluto sila guys. Bumili si nanay sa palengke. Umuwi siya bigla dito. Pala, desisyon. Sabi namin mamaya na siya umuwi. Eh, makulit talaga siya. Hello, yung kisame ko. Look at that.
Cooking sinampalukang walang sampalok. Yummy. So haggard. Puchoy. Choy choy. Choy. Artie. Artie. Guys, we're eating.
Wala nang laman eh.
Say hello to my vlog.
Yeah.
No.
Ako ko ano mo.
Walang inumin doon. Asa jug.
Hmm. Ano ko to?
Sinigang.
Ano kailangan mo? Ante.
Oh. Sarap.
Sabihin mo masarap.
Sarap no. Bawal mag-asin. Hagardo Verzosa.
Divine.
Wow! Ang dami!
Jolly talaga. <laughs>
Parang naraan mo.
Yummy.
Oh, yeah, come on, di! Look at this!
Hi guys, we're eating Jambili. Mm, Jollibee.
Happy na si Lola.
Mm, may balat pa yan.
Ayun o, balat ko.
Cheat day din niya.
<laughs> Ano daw, Chicken Joy?
Chicken lonely.
Isa pa, Nay. Chicken Joy. Bakla ka na yun.
Spaghetti, spaghetti. Hoy, haluin mo yan.
Madami na halo yan, te.
Ay, nalo ba to? Ayan, nalo ko na.
Wala pa namang rep.